Sa mga basher ko, alam ko, alam ko, hindi niyo kaya ang ginagawa ko. That's called insecure, di ba? Hindi ako kagandahan pero naiinggit kayo, di ba? Yan ang ito lang masasabi ko sa inyo. Pinanganak kayo na pupuno sa insecure, mamamatay kayo sa insecure. At saka sa mga insecure dyan, yung nag-comment, panay ng comment-comment, yung mga babae. Lait ng lait sa akin. Tandaan mo, ang camera, ang lalo na sa Samsung, iPhone, ay makaganda. I'm sure, mas maganda pa ako sa'yo sa personal. Tandaan mo yan. Wala, tandaan mo, hoy, ikaw, kayo mga babae. Alam kong inggit kayo sa akin. Mamamatay kayo sa konsumisyon. Para sa mga basher ko, mamamatay kayo sa konsumisyon. Hindi kayo ang dahilan para humila sa akin pababa. Mamamatay kayo. At sa mga lalaki naman dyan nang aasar din, yung nagbabash sa akin. Tignan yung mukha ninyo. Mukhang tuko na nakurente. Walang pagkakaiba. Ang mukha ng mga lalaki dyan na nag-comment. Ang mga lalaking nag-comment dito sa Facebook ko, yung nang lalait, mukha ninyo parang nakurente, parang tuko. Pangit kayong mga lalaking nag-comment dito sa Facebook ko. At saka yung mga babaeng nag-comment dito sa Facebook ko nga hindi makamove on, mga tsaka kayo. Tsaka, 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 tsaka kayo. Ops, tsaka kayong lahat. Tsaka ang mga babaeng nag-comment dito, yung mga basher ko, mga tsaka, mga tsaka, mga tsaka. Mamamatay kayong bobo. Pinanganak kayong bobo. Mamamatay kayong bobo.